Salamat sa Diyos sa pagkakataong makapamuno sa pagdiriwang na ito ng banal na misa sa okasyon ng pagtatalaga ng bagong kura paroko para sa San Antonio de Padua Parish sa katauhan ni Father Dennis Salise, kasama ng kanyang parochial vicar na si Father Arvin de Jesus. Magnilay po tayo ngayon sa ating mga pagbasa. Ewan ko kung mayroon sa inyo na nakadalaw na sa Bohol. Alam niyo ba na doon sa Bohol, mayroong isang simbahan sa bayan ng Dauis. Pag pumasok ka sa simbahan at dumire-diretso ka sa aisle ng simbahan, doon sa paanan mismo ng santuario ng simbahan, kung saan tumatayo ang pari para magpakomunyon, ay merong platform uh, gawa sa tablang kahoy. At kapag inalsa mo yung platform, ay makakakita ka ng isang balon. Isang balon na may tubig na sumisibol. At nakapagtataka dahil sariwa ang tubig nung balon. Masarap inumin. Kahit na napapalibutan ng dagat at tubig na maalat ang simbahan. Para bang isang magandang talinghaga na ang pagpasok sa simbahan, ang paglapit sa Panginoon ay walang pinagkaiba sa pag-igib ng sariwang tubig na pamatid ng ating espiritual na pagkauhaw. Tayo ay sumasalok ng sariwang tubig sa tuwing tayo ay pumapasok sa simbahan. Ganito ang narinig nating paglalarawan ng templo ng Jerusalem sa ating first reading galing kay Prophet Ezekiel. Hindi lang balon, kundi bukal na umagos daw ng umagos ang nakita ng propeta sa kanyang pangitain. Umaagos mula sa templo mismo at naging isang baha hanggang sa naging mistulang isang ilog.
Sa gospel reading naman natin, narinig natin ang kwento tungkol sa isang pulubing may sakit na matagal nang naghihintay sa paggalaw ng tubig sa balon ng Bethesda. Dahil paniwala daw ng mga tao, kapag gumalaw ang tubig, ito ay inaalog ng isang anghel at pwedeng magpagaling. Pero hindi siya makalapit. Nauunahan siya ng ibang mga tao sa paglusong sa tubig. Kaya thirty-eight years na daw siyang naghihintay na mauna siyang makalusong sa tubig para gumaling. Pero nang lapitan siya ni Kristo, para bang baliktad ang nangyari. Dahil hindi siya makalapit sa tubig, ang tubig ng buhay ang lumapit sa kanya, sa katauhan ng Mesiyas, at siyang nagpagaling sa kanya. Alam niyo po, ang galing ni Saint John, ang writer ng Fourth Gospel, kasi ang opening at closing niya ay tubig ang mga eksena. Doon sa opening, nagbibinyag sa tubig ng Jordan ang propetang si John the Baptist. Sa chapter five naman, si Jesus mismo ay nagbibinyag sa tubig ng Ainon. Sa chapter one, tinanong daw ang propetang si Juan Bautista kung bakit siya nagbibinyag kung hindi naman siya ang Mesiyas. At ang sagot niya ay ganito, tubig lang, ang sabi niya, tubig lang ang pinambibinyag ko sa inyo para may darating na kasunod ko. Ibig sabihin, ang Mesiyas, bibinyagan niya kayo sa Espiritu Santo. Pagkatapos ng chapter one, pagpasok mo ng chapter two, tubig din ang larawan. Tubig ang ibinuhos sa mga banga na naubusan ng laman, na dapat ang laman ay alak. At anong nangyari nang haplusin ng Panginoon ang tubig doon sa kasalan sa Cana, Galilea? Aba, naging alak. Masarap na alak. At nasabi pa daw ng mga bisita, bakit ngayon mo lang nilalabas ang pinakamasarap mong alak?
Pagkatapos ng chapter two, sa chapter three naman, nakipagtalo daw ang mga alagad ni Juan sa mga alagad ni Jesus sa bayan ng Ainon, kung saan maraming tubig at pareho silang nagbibinyag. Pero ang sabi ni Juan Bautista, ako ay parang abay lang sa kasal. Siya ang ikinakasal. Siya ang dapat makilala, ang sabi niya, hindi ako. At pagpasok mo sa chapter four ng Gospel of John, nasabi daw ng Panginoon sa babaeng Samaritana, kung alam mo lang ang kaloob ng Diyos at kung sino itong humihingi ng tubig na maiinom sa iyo, baka ikaw pa ang humingi at siya ang magbibigay sa iyo ng tubig ng buhay. At sabi pa niya sa verse fourteen, ang sino mang uminom sa tubig na ibibigay ko ay hindi na muling mauuhaw. Ang tubig na ibibigay ko ay magiging mistulang bukal ng buhay na walang hanggan. Alam niyo ho, sa tradisyonal na ritual ng pagtatalaga ng isang bagong kura paroko, ang unang tinatagubilin ng bishop sa pare, hindi katulad kanina, ang binigay ko ay susi ng tabernakulo. Sa tradisyonal na ritual, dinadala muna ng bishop yung bagong kura paroko doon sa binyagan, sa bautisteryo, kung saan binibinyagan ang mga alagad ni Kristo. Sa mga sinaunang simbahan, alam niyo po ba na ang bautisteryo o lugar binyagan ay hindi lang parang planggana o batya na gawa sa bato? Noong unang panahon, ang mga binyagan ay mistulang mga swimming pool. Malalim ang tubig at may hagdan palusong at hagdan paahon. At yung nagbibinyag na pari ay nandoon na sa gitna, hinihintay ang bibinyagan. At yung bibinyagan ay lulusong sa tubig. Manggagaling siya sa west, aahon siya dun sa east. Kasi yung west, doon lumulubog ang araw, doon ang simbolo ng dilim. At yung east, silangan, yun ang simbolo ng liwanag.
At pagkatapos, paglusong niya, hahawakan ng pari yung ulo ng binibinyagan. Tapos, tatlong beses siyang ilulublob. Sasabihin niya, binibinyagan kita sa ngalan ng Ama, lubog ang ulo. Hindi niya kagad bibitawan. No? Medyo nangingisay na siya. <laughs> Tapos, bibitawan niya. O, di syempre, lalabas yung, yung binibinyagan para huminga. <gasps> Akala niya tapos na. Sa ngalan ng Ama pa lang yun. Ha? At ng anak, oh, mas matagal yun. No? At pagkatapos ng ilang minuto, <laughs> bibitawan niya, lalabas siya ulit. Akala niya tapos na. At ng Espiritu Santo, yun ang pinakamatagal. No? <laughs> Pag medyo nangingitim na siya, <laughs> tsaka pa lang siya bibitawan. At siyempre, paglabas niya sa tubig, hihinga yan ng malalim yun. <gasps> Doon mo maintindihan na si, sa simbolismo pala ng binyag, ang tubig ay simbolo ng kamatayan. Parang nilulunod talaga yung tao upang pag-ahon niya, siya'y hihingang muli ng malalim upang tanggapin ang isang bagong hininga. At yun ay walang iba kundi ang Espiritu Santo, upang tayo na mga anak ng Diyos, tayong mga anak ng tao ay isilang na muli bilang mga anak ng Diyos. Sa tubig ng binyag, iisang Espiritu ang tinatanggap natin at siya ang magbubuklod sa atin upang magkaisa tayo ng puso at diwa kay Kristong anak ng Diyos. Father Dennis, kaya ka itinalaga bilang pari ay upang sa pamamagitan ng iyong pamumuno ay mabuo ang katawan ni Kristo sa pamayanang ito ng San Antonio de Padua dito sa Tonsuya, Malabon. Tandaan mo, hindi lang tayo kundi ang lahat ng lumulublob sa tubig ng binyag at tumatanggap ng Espiritu Santo ay tinatawag upang kumatawan kay Kristo. Alam ko ho kasi, kapag naordinahan yung pare at itinalaga siya bilang kura paroko, siya ang tinuturing niyong pastol.
Nasabi ko nung mag-install ako ng bagong parish priest dun sa Mary Help of Christians, ang sabi ko, hindi naman ng pare ang pastol. Kaya hindi ko dinadala si Father Dennis dito para maging pastol ninyo. Hindi siya ang pastol. Sino? Ah, sasabihin niyo, baka yung bishop. Kasi ako nagsugo sa kanya dito. Hindi rin. Hindi rin ang bishop ang pastol. Sino? Si Kristo lang. Isa lang ang pastol ng simbahan, ang Panginoong Hesukristo. Siya lang ang mabuting pastol. At lahat tayo ay tinawag upang maging kabahagi sa pamamagitan ng biyaya ng binyag, sa pamamagitan ng iisang espiritung hinihingahan nating lahat. Magkakapantay tayo ng dangal bilang mga Kristiyanong alagad. Sa pamamagitan ng Espiritu Santo, tayo'y nabubuklod hindi lang sa isa't isa, kundi kay Kristo. Bahagi tayo ng katawan ni Kristo. Oo, kumakatawan ng pari bilang ulo, bilang pinuno. Pero nakakita na ba kayo ng katawan na puro ulo lang? Ang ulo'y nakadugtong sa buong katawan. Kayong lahat, mga kapatid, ay kabahagi ni Kristo. Kayong lahat, tayong lahat, ay tinawag upang maging mga kinatawan ni Kristo. Yun ang dahilan kung bakit sinasabi ko, hindi lang kayo tinawag na maging Kristiyano, tinawag kayo para maging Kristo. Sa pamamagitan ng bawat isa sa atin, nananatiling buhay si Kristo sa daigdig, nagpapatuloy sa kanyang gawain at misyon. At ang bawat isa sa inyo, pamumunuan kayo ng pari upang magkaisang puso't diwa at maging kabahagi, participants sa buhay at misyon ng Panginoong Hesukristo.